Anak nyo.
Akala ko talaga, pinagat siya kasi na mainit.
Mukhang may kaya pa naman yung babae, no? Ganda pa naman siya sa atin, eh. Yan, yan, oh, anak ni anak ni Pinky. Ay, hindi naman
Nanganak. Te, gabi.
Ah, new era pala siya.
Lagay mo bag ko doon, King. Yan na, wag mo wag. Nanganak ang pusa.
Oh! Tayo! Lagyan mo sa pin, karton! May apo ka na.
Akala ko kaya sa kunin. Kay
Malabas pa eh. Ano?
Kay wala yan sina.
Pila ka buok?
Tulo.
Kay, ewan
Di, meron pa yan.
Sa dalawa, tatlo na oh.
ko, kay alam ko yata nila ito eh.
Meron pa yan.
Lumabas.
Kung mainunan, may meron pa yan.
Eh, meron pa na, meron pa oh, buntot oh. Ayan pa oh.
Oo, baka pagtiyan eh.
Yun, nakasabit.
Kala nila siguro tuloy-tuloy pa rin yung trabaho nila.
Sige, kaunan mo.
Hindi yan. Eh, doon, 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 doon. Huwag ka pumasok.
Ano naman?
Hoy, huwag ka pumasok.
Lagyan ng karton.
Pero mga pre.
Lagyan mo, lagyan mo karton. Eh, para may sapin siya.
Itangag po na
Asan yung isa?
Nadalo na sa sulod ninyo.
Ay, huwag ka pumasok.
Dalo sa sulod.
Hindi kasi yan siya manganganak hanggat may tao na nakatingin sa Oo.
Oo, oh, ayaw niya yan.
Bigyan niyo sila ng box.
Lagyan mo karton.
Karton.
Cartoon. Tapos iwanan niyo siya gawin ano.
Wala kang karton dyan.
Papatay niyo pa yan.
Mga anak, ang dami oh.
May nagbitay pa nga ni.
Yung mga anak pa yan ay
Wala siya mapwestuhan eh.
Diyan ka lang. Ay, ay, pero pinto.
Dami ng anak niya, no?
kanino pusa yan?
Pero pinto kay papasok siya.
Niya, papasukin niyo to.
Tulad yan, mga walo. Eh.
Ay, Toy, yung nasa likod niya, alalayan mo.
Tat, ilan yan, tatlo?
Tatlo.
Daming anak niya oh. Kasi parang pupunta dyan yan eh.
Walo yan, walo.
Oo, may anak pa yan. Ayaw niya kasi at may tumitingin sa kanya.
Di ah?
Gagalawin. Nagpapalabas pa nga yan eh. Nagpapatulong yan minsan.
Saan nanganak?
Yan mo na, kasi pag hirap yan, pag nasa loob ng anak yan, di
Ayan, nandyan lang.
Kasi ano yan eh.
na alis yan.
Sa may dawitan dapat yan eh.
Maganda yun dyan, space niya, lagyan mo ng karton dyan, oh. May patabla, dyan.
Tatlo na.
Ang lakas ng trip na ito eh.
Harangan mo plywood.
Parang kala mo nasa beach lang oh.
Diyan na yan, di na siya alis dyan. May plywood dyan, oh.
Ah, kaya pala hindi mapakali dito sa bahay.
Hindi na kinayanan.
Hindi siya nakapasok eh.
Pumasok yan kanina, eh pumapasok sa may drawer ng mga bata.
Tumakbo na ako.
Pinalabas ko.
<laughs>
Pusa ko nga, dyan sa ilalim ng sopa ng galak eh. Di na talaga alis, nasanayan na niya.
Tatlong piraso.
Ay, sunod panganak yan, dyan na naman yan.
Di, manganganak na pala, kaya pala hindi ano.
Lagyan mo ng plywood lang. Aral dyan, oh. Buntis na yung isa, oh.
Sino?
Yan.
Lalo laki itlog oh.
Ang laki ng itlog ng isa.
Ha?
<laughs> Laki ng itlog.
Ito, ito, ito ba ito?
May itlog yan eh.
Ah, ito ganyan?
May itlog yan eh.
Ah, buntis eh.
<laughs> Malaki.
May kahoy kasi yung tiyan niya.
<laughs>
Ha?
<laughs>
Alaga ko yan, pinalabas ko.
Harangan dito, oh.
Walang ibang ginawa yan, kundi matulog na matulog.
Kala ko dugo-dugo doon na yun, may dugo-dugo doon oh.
Hindi mapakali yan kanina. Nagagay.
Pagtingin ko dyan, oh, nanganak na pala.
Naghahanap ng ano.
Yung, yung isa ano pa eh, may mga sapin pa eh, binuklat ko yung sapin eh.
Kinakain pa yan. Meron pa yan.
Tatlo, tatlo, apat siguro yan. Ay, wala na siguro.
Marami yan.
Tatlo na, tatlo na yan eh.
Meron pa, malaki pa dyan eh.
Yan siguro pinakalas niya na ano.
Ayan o.
Good morning. Ibilang kita.